Masusunod kaya dun sa ginawa ng KathNiel na pag-amin?
Oo, yan ay intayin natin mula kay Kim Chiu at Xian Lim. Oo, kung totoong break na sila.
Sa latest vlog ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel na Ogie Diaz Showbiz Update, ay tinalakay ang relasyon nina Kim Chiu at Xian Lim. Ito ay napag-usapan kasunod ng pagtalakay nila sa breakup ng KathNiel. Marami ang gustong malaman kung sina Xian Lim at Kim Chiu ay magkarelasyon pa rin. Pinahapyawan niya ang breakup issue nina Kim at Xian na tinanong kung sino si Iris Lee na umano'y nalilink sa aktor. Ibinahagi niya ang mga larawan nina Xian at Iris, at sinabing ang paksa ay tinatalakay sa isang social media platform.
At syempre, pasagot na rin natin kay Xian Lim kung sino si Iris Lee.
Yan si Iris Lee daw ay non-showbiz ito na parang ewan ko staff ng Viva o writer ng Viva na nalilink kay Xian Lim. Sino ba yun? Hindi rin namin kilala kasi naano lang namin sa Reddit eh. Pinag-uusapan sa Reddit yan eh, pagbabahagi ni Ogie. Tapos meron pa isang nalilink dito kay Xian Lim, dagdag pa niya. Sino, babae ulit, tanong ni Jegs. Alam mo ang pangit ng tanong mo, sabi ni Ogie. Ewan ko sa'yo, tinawanan ito ni Ogie. Linawin na lang ni Xian Lim yan, huwag nang mahaba ang statement. Dagdag pa ng showbiz reporter. Wala pa namang tugon si Xian hinggil sa nilutang na pangalan ni Ogie. Magugunitang pinili ni Kim Chiu na manatiling tikom sa katayuan ng relasyon nila ni Xian Lim nang muling natanong siya tungkol sa breakup rumors nila ni Xian sa katatapos lang na fashion show ng Filipino designer na si Francis Libiran. Grabe, sa amin na lang yon. We'll just keep it to ourselves na muna, pahayag niya.